Ko, wala pang ambulansya. Mayroon ng mga traffic enforcer. Police. Ayun. Nagtihaya. Kawawa naman. Tihaya siya. Nabulagta siya. Ito yan sa kahabaan ng Calinipawan Road. Ito sa Tacloban, Sagkahan. Barangay Sagkahan. Ayan. Ano pa naman siya? Humihinga pa. Ana, simplang?
Ito ang banggaan.
Nagkabanggaan? Asan yung kabanggaan niya?
Agad.
Ah, doon. Ating lapitan. Ayun, bumangon. Bumangon naman. Dali na yun sa ospital. Buti may responde kaagad. Tumiko. Ayan, dumating na yung ambulansya. Ang bilis naman. Oh, rescue. Tacro, Tacloban. Oy, diretso kayo. Huwag niyong harangan ang nag-rescue. Oh, nagmarcha pa yung mga sasakyan. Okay, nandito lang tayo. Ay, di ba, wala naman tayong ano, live.
Oh, guys. Mabilis ang response dito sa Tacloban. Kaya, kita agad yung mga rescuer. Sakay na siya agad sa wheelchair, sa stretcher. Ayan. Pangyayari po dito lang po sa Sagkahan. Oras ng alas 7:30 sa gabi, Saturday, sa kahabaan ng Calinipawan Road, Barangay Sagkahan. Applyan na siya ng first aid. May mga traffic-traffic na. Oh, kinarga na siya. Okay. At isinakay na siya sa ambulansya. Thank you for watching, guys. Okay. Hanggang dito lang po tayo. Sige na, sige na, sige na. Ayos na, uwi na.
Sige na, sige na.
Uwi na. At least na-rescue na.
Sige na, diretso na.
Uwi na tayo, kay ulan na rin. Oh, yung langit. Yung ulap, oh. Kumilimlim. Okay, guys.